Kinumpirma ng cosplayer, gaming titan, at content creator na si Alodia Gosiengfiao at ng kanyang businessman husband na si Christopher Quimbo na sila ay naghihintay na sa kanilang unang anak. Sa isang pregnancy reveal video, kinumpirma ni Alodia ang kanyang pagbubuntis. "Player 3 has joined the party," sabi ni Alodia sa Instagram post. Noong nakaraang linggo lang, nagpost si Alodia ng larawan ng kanyang kamay habang may hawak na tila isang dragon egg. Maraming netizens ang naintriga sa kamakailang post na ibinahagi ng cosplayer na nagbunsod ng alingawngaw ng pagbubuntis. Walang ibang detalye ang post ni Alodia. Nag-iwan lang ng dragon emoji si Alodia sa caption at tinag ang asawa. Maraming nag-comment sa post ni Alodia at nagtanong kung pahiwatig na nga ba ito sa kanyang pagbubuntis. Meron ding direktang nagtanong sa kanila kung talaga bang nag-e-expect na sila ng kanilang panganay. "I think it's a pregnancy announcement, dragon version, haha. Congratulations in advance," sabi ng isang fan. "Here comes player 3," sabi naman ng isa. Nag-iwan din ng sariling pagbati ang kapwa niya cosplayer at sparkle actress na si Myrtle Sarrosa. Matatandaan na 2023 nang ikasal ang couple, kasabay ng Valentine's Day, sa isang dream fantasy theme. Nakasuot din ng dragon-inspired na gown si Alodia sa araw ng kanyang kasal. Matatandaang isa ring dragon baby si Alodia, na ipinanganak noong 1998, na nasa ilalim ng Chinese calendar bilang Year of the Earth Dragon. Nakita din kamakailan si Alodia sa isang local store na tila namimili ng mga baby essentials kasama ang kanyang asawang si Chris Quimbo.